Roque, ha? Barangay San Roque, tigil tayo. Baluarte. Pre, ang ganda ng araw. Teka lang, teka lang, teka lang. Ito, ito. Balik muna ako dito, may dadaanan lang ako. Asan kayo? Ah, dito ako sa may elementary school, malayo pa? Basta simbahan. Wala ah. Saan na ba? Ano? Basta ako na elementary. Ang bumubo. Ayun, simbahan. Asa ka? Ano ba sa'yo? Simbahan, kanto, Nitulay, nasa na ako. Diretso, balik ko na ito.
Ha? Alas tres na.
Online ako.
Ha? Sir,
Eto, ay, si Ricardo.
Hey!
Yeah.
<laughs> Hindi na, dalaga na oh.
Kilala mo pa yan? Ano ang sa biyahe?
Alas tres. Ay, alas tres. Alas tres na oh. Kamusta naman?
Ba't nag-online pala ako?
Ah, nakita ko lang ito paglagpas ko dito. Pag, ano, nag-picture-picture pa kami. Doon sa, ano,
Sabi siya, sa may boundary ka pala.
Gawa kaya gano'n.
Sabi siya, bato. Hindi ka nagsiga ako.
Ano?
Kape muna kayo.
Ano ba? Ay, sorry. <laughs> Wala ka pa. Ilan taon ka na nga? twenty ka na?
Seventeen po.
Ah, akala ko twenty. <laughs> Ay, magsisikip sa daan.
Sa aming ano?
Magandang umaga po. Magandang umaga po. Kami po ay nangiistorbo. <laughs>
Anong oras kayo umalis ko sa pagkaaga nyo?
Alas tres po.
Kasi orange doon ah. Ano mo lang yun?
Mm.
Upo kayo. Upuan.
Ayun na nga guys, after ten years, ay nagkita ulit kami ni Connie. No? Dati ko siyang kasama sa S M. Kasamahan ko yan dati and kasama ko yan sa boarding house yung mag-asawa na yan. Then, isa pa nun, isa pa lang nun ng anak niya. Si ano pa lang, si Nicole pa lang yan, anak nila. Sobrang liit pa niya noon. Pag uh, wala akong trabaho or day off ako, yan, kasama ko yan lagi sa S M. Si Arnold naman, kasama doon sa boarding house, kasama namin yung kanyang asawa. Siyempre, pag walang pasok, alams na. Matik na inuman. So, ayun na nga. Ah, kwentuhan lang naman kami. Nagkwentuhan, nakikape, and yun, kumustahan. Hindi naman kami masyadong nagtagal dahil yun nga, medyo malayo pa yung aking pupuntahan. Limi-, limited pa yung, limited lang yung oras na naipag-stay ko sa kanila. So, ayun, di ko namamalayan, ayan, oh, yung dating bata ko na inaalagaan. Kasama ko lang dati pag namimili sa S M uh, Rosario. Ayan na ngayon, dalagita na, may, may jowa na. No? So siguro magkikita ulit kami nito pagkasal na nito. No? So ayun na nga, after ng, ng kwentuhan, ng, uh, hindi rin kami, hindi na rin ako nagtagal at kami ay lumarga na rin dahil nga medyo malayo pa yung aming pupuntahan.